So, ayun na nga guys. Magba-vlog ako muna saglit. <laughs> Charot. So, pinapacheck ako ng mga rooms na nalinis na. Kami din naglinis nito, pero i-check ko daw ulit. Sige, check. Ito yung CR. O, diba? Liit lang ng CR, guys. Ganyan. So, ito na yung room. Ito yung pintuan. Simula dyan hanggang dito. Ayan. Yan. Yan, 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 yan. Yan. O, diba? O, diba? Ang ganda ng rooms. See? So, pag nag-check-in kayo, punta kayo dito, guys. Ang luwang ng room dito. Compare sa ibang hotel, maluwang ito. Ganon. See the difference.